Eh, paano yan? Paano kayo nabubuhay na kung walang trabaho? Hirap yan. Pagpakyat-pakyat pa naman, no?
Hmm.
Isang layo pa nilalakad nyo araw-araw. Bilang isang ina, gagawin talagang lahat, no?
Kumbaga sa inyo yung puno, yung lupa sa gobyerno.
Opo,
Ano na, ako muna, Nay. Marami.
Malaglagan ka ng mga malalaking langgam daw, Kuya Sam. Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw na pagkain?
Pero extra po, kung mayroong nagpapalinis po ng ano, bahay, kung may magpalinis, hindi naman ako namimili ng trabaho, sir.
Nagka 500 pa kayo, no?
Thank you po. Thank you po.
Inyo din po, Nay.
Pangbili po ng ano, makakatulong na po ito gatas.
Sana napasaya namin kayo ngayon.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Nay! Kariton kayo? Kayong naging kalabaw ng karton nyo, ah.
Opo, sir. Tamang-tama lang po yung kasya ko lang ano, lalagay yung panggatong.
Hindi ba mahirap yan?
Mahirap po. Dalawang beses na po akong nag-ano.
Bakit kayo ang gumagawa niya, Nay?
Eh, wala po eh. Wala po kaming ano, parang, wala, single mother po ako.
Yung asawa nyo? Single mother kayo.
Opo.
Nasaan mga anak nyo?
Ano, yung isa pa papasok pa lang po.
Estudyante pa lang sila.
Opo, opo, yung isa lang po, kagagrad.
Kayo po,
Wala, wala po. Ito lang ang ano.
ay, hanap buhay nyo. Pag magkano ang ano, binebenta nyo?
Hindi ko po binibinta po, sir. Ano, pang ano lang namin, panggatong.
Pang araw-araw.
Kasi kung minsan wala naman pangbili ng gas po.
Ilan taon na si nanay?
57 po, sir.
Hmm.
Pang araw-araw nyo po yan. Yung ano nyo.
Yun.
Bali, ano kayo, Nay? Single mother.
Opo.
Yung asawa nyo, nasaan?
Matagal na po wala na po, sir.
Matagal nang wala.
2011 pa po, sir.
2011.
Ako po yung nagpapaaral sa anak ko.
Eh, paano nyo sila napapaaral?
Minsan po, ano, pag panahon na po ngayon, nagtrabaho ng sibuyas, maglilinis na po. Pero wala pa ngayon.
Ah, nagsisibuyas kayo.
Opo.
Hindi nag-ano rin kayo ng mga palay. Palay din po.
Wala po, sir. Wala po kaming ano, tanim ng palay po, sir.
Wala kayong taniman?
Wala po.
Hindi nakikigapas lang kayo.
Ano na, dugong na po, sir.
Ano yung dugong?
Yung ano, nag-ano ng ano, yung makina.
Ah, makina na.
Opo, sir.
Yung kubuta.
Opo.
Ay, eh, paano yan? Paano kayo nabubuhay na kung walang trabaho?
Minsan po, tinutulungan naman ako ng anak ko, yung karwas lang naman po yung trabaho ng sa Pampanga po, pero binibigyan lang po, pamasahe lang po ng anak ko.
Ah, nagkakarwas.
Kasi wala pa yung panahon ng sibuyas.
O, Nay, mainit na. Okay lang.
Opo.
Dito tayo sa silong, Nay. Yan po mga kababayan, makikita niyo si nanay, oh. Siya yung naging kalabaw nung ano niya. Yung, ang tawag niya? Karitilya?
Hmm.
Kariton.
Sa mga kababayan, kapanayamin natin si nanay. Anong estado nila sa buhay, no? Tapos alamin natin ang kwento ng buhay niya. Sabi niya, kukuha pa daw siya ng kahoy. So sasamahan natin siya mga kababayan para kumuha ng kahoy si nanay. Nay, samahan ka na lang namin doon sa ano, Nay.
Ako dyan na.
Sige, samahan ka namin. Hirap niyan pagpakyat-pakyat pa naman, no?
Hmm.
Pakyat tapos pababa. Ilang taon nyo nang ginagawa yan, Nay?
Taon-taon po, sir.
Taon-taon.
Dito lang po ano.
Tapos ang layo pa nilalakad nyo araw-araw. Grabe talaga. Bilang isang ina, gagawin talaga ang lahat, no? Si nanay na yung tinatawag nating Superman. Dinaig pa niya yung kalabaw, mga kababayan. Sa mga kababayan nating makakapanood at mga antig ng kwento ni nanay, no? Nakaka-inspired si nanay. Yung kasama niyo, nandiyan pala yung anak ni nanay. Sipag.
Opo.
Dalawa kayo.
Opo.
Hello po. Kumusta po? Kuya KJ, kaya mo?
Kaya, Kuya Sam.
Sige. Tingnan natin. Tingnan natin yung ginagawa ni nanay, no? Yun na. Ito po mga babae ang ginagawa nila, oh.
Grabe.
Ano yan?
Wala bang ahas dyan, Nay? Ahas?
Wala po, sir. Sayang din po.
Paano ito nabagyo, Nay? Ito lupa nyo, kalupaan nyo to.
Opo, yung ano lang, parang ano, hindi po, ano ng gobyerno po ito.
Mayaman pala si nanay. Sa government.
Ah.
Kaya lang, tinatandaan din namin para lang naman sa panggatong. Matagal na po sa amin to na pinag-anuan, nung buhay pa yung tatay ko.
Kayo yung nagmamani. Kayo ang nag-aalaga.
Opo, sir. Ito yung tinanim namin noon.
Ah.
Kaso nga lang, hindi naman,
Ito, tanim na ng tatay niya yan, puno.
opo.
Ay, sa inyo na, ano?
Opo, sir, nung ano na, parang kami na lang.
Kumbaga sa inyo yung puno, yung lupa sa gobyerno.
Opo, sa gobyerno. Pero pag widening daw, okay lang kung puputulin.
Ah.
Saka bawal naman yung pag ano-ano naman yan. Parang pinuputol lang namin na panggatong.
Ah.
Paano yun na inaakit niyo pa yun yung taas-taas?
Mayroon nagpapaupa lang po kami.
Grabe, no? Nasa kabundukan sila nanay kumukuha ng ano, no?
Yan, panungkit.
Ito.
Susungkitin nyo.
Kanina po siya hindi namin makuha kasi nakaano na ito, yung hindi na namin kaya.
Hindi yan na kaya yan.
Opo sir, at
Mahirap ba yan, Nay?
hindi namin sinungkit.
Tulungan na kita, Nay. Ako na mag-ano yan, Nay.
Wala na po, wala pong aakyat yung malalaking langgam.
Matigas na.
Malalaki ang langgam, Nay?
Hintayin na lang namin na ano, pag natuyo na.
Mahulog.
Hindi kaya nga kitin?
Minsan nga, ano, nakagat kami po ng ano, malaking langgam. Kaya.
Ayun, yung malaking puno, Nay.
Opo.
Mahihila natin yan. Hilahin natin, Nay. Gusto mo? Yung malaking puno na yan.
Ha?
Para may panggatong kayo, Nay.
Yung,
Hilahin natin. Ah, maghila, Nay. Sige. Ayun, Nay. Ako maghila, Nay.
ay, nakaangat po doon, no?
Sakali lang makuha natin. Yun. Oo nga, no? Nakasabit doon, no?
Ay,
Try natin dito sa kabila. No? Kaya kaya? Ay, maano?
wala na.
Nakasanga siya doon, no?
Ano na lang namin sa hagdanan.
Malaglagan ka ng mga malalaking langgam daw, Kuya Sam.
Ha?
May malalaking langgam daw.
Ang galing, ayaw niya.
Wala, pag ano na, pag natuyo na yan.
Ayaw niyang matanggal. Ah, nakasabit siya sa ano.
Oo, nakakapit ka.
Bale Nay, ano po yung pinagkukunan niyo po ng araw-araw na income?
Wala pong araw-araw na income po namin, sir. Pag panahon na kagagaya noon, pag malapit na ang linisan ng sibuyas, yun po.
Eh, paano po ngayon? Wala pong paano ng sibuyas? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw na pagkain?
Meron, extra po, kung mayroong nagpapalinis po ng ano, no, halimbawa, bahay.
<clears throat> Papalinis ng bahay.
Opo.
Ah, nagkakasambahay din po kayo.
Oo, hindi yung ano, kung may magpalinis, hindi naman ako namimili ng trabaho, sir.
Sumabit ko lang siya eh.
Kung minsan, binibigyan ako ng 500.
Magkano po yung kinikita niyo sa paglilinis?
Kung mabait pa yung amo, binibigyan ka din ng bigas.
Maghapon na po yun.
Opo. Pero extra lang yun.
Pagka wala talagang mapagkunan.
Oo nga, minsan nga yung mayroon akong tindahan noon, sir.
Hmm.
Kaso nga naubos sa pamasahe ng anak.
Marami bang ano na?
Saka yung pinang ano ko, nung nag-graduate yung anak ko, pinangbayad ko, kaya naubos yung income ko.
Nasa itak mo na eh.
Ah.
Ano po yan? Bebenta niyo pa yan?
Hindi po, panggatong na lang namin, sir, kaysa bibili ng gas.
Ah.
Sayang din to.
Para makawan na.
Oh.
Yung mga anak niyo, Nay, sa'yo pa na natuloy?
Para magkamarami ka lang dyan.
Opo, sir, kaya lang yung anak ko may trabaho na rin.
May trabaho na din.
May girlfriend na rin po yun. Binibigyan naman ako pero hindi na, kung paano lang, konti lang. Hindi na, kasi may ano na rin sila.
Kayo.
Tsaka yung isang anak ko,
Ah.
Baka mahulog kayo pag kinagat-kagat kayo
karwas, magkano lang ang sahod nun?
Ah, nagka-carwash.
ng
Karwas lang po, 300 daw isang araw. Kaya masaya na ako kung binibigyan ako ng pamasahe ng anak ko yung nag-aaral ng ano, sa bayan po.
Hmm. Pamasahe po saan pupunta?
Yung may estudyante pa ako nag-aaral.
Sa ano po? Ah, kumbaga pang araw-araw.
O parang siya na rin ang humingi po ako kahit na yun na lang ang ibigay mo sa akin.
Si ate. Hey, kumusta ang buhay niyo?
Hmm. Sige po.
Yung asawa niyo?
Parang mahirap pa eh.
Yung asawa niyo po?
Nandun sa Manila po.
Bakit hindi umuwi? Hindi umuwi?
Hindi pa po eh.
Bakit?
Kasi may mga estudyante din po ako na tatlo pa pong estudyante ang anak ko.
Kailan siya uling umuwi?
Nung ano lang po, August. August lang po.
Ah, napagbakasyon pa.
Opo.
Grabe, sipag ni nanay, oh. Ano yan? Hati kayo sa ano? Hati na kayo?
Hindi po.
Isa na lang. Iisa lang ang ano namin.
Iisang compound lang po kami.
Pero yung mga kuhan, yung kahoy na nakukuha niyo, paano yan?
Hati.
Hindi.
Hindi po.
Kanya-kanya.
Mag-ano lang po.
Kasi may pamilya na rin yun.
Ah.
Ang ano lang panggatong.
Nagmerenda na po ba kayo?
Panggatong lang namin.
May dala akong saging dito.
Saging?
Kaya na. Minsan na, Nay.
Thank you po.
Nanay, napakasipag eh. Wala kaming dalang tubig.
Ay, may tubig pa ako, sir.
Ah, may tubig kayo, sakto. Nanay, sipag. Grabe mga babae, no? Ganito na sa probinsya, no? Yung karamihan na nakikita natin lalo sa mga nasa laylayan din talaga. Ito yung ano, paraan para makatipid sa gas. Ito yung ano nila. Diskarte lang ba? Pero pukaw ng ating atensyon natin kay nanay yung ano, yung karito na ginagamit niya. Siya naghila-hila niya, siya yung naging kalabaw.
Hila-hila niya? Hmm.
Kaya ito, sinama natin siya. Paano yung ano, saka marunong siya magitak, ling, oh. Babae yan, pero galawang lalaki.
Pag hindi namin putulin, malayo Malaki to. Hindi kasya sa ano.
Tagal niya, Nay. Maputol.
Oh.
Ako, Nay, magputol, Nay. Kasi malaki. Subukan ko marunong mag-itak. Parang hindi ata marunong, ah. Pero ang lakas si nanay, oh. Kakaiba yung lakas si nanay. Ngayon, pagpapawisan ka rin mga kababayan, ha. Shout out kay Daddy Frankie, no. So, natagpuan natin si nanay. Dito sa, anong lugar to, Nay?
May Daddy Frankie po kayo?
Kilala niya po yan?
Opo, nanonood po yung nanay ko po yun eh.
Gwapo yun, Nay.
Ha?
Gwapo yun.
Opo.
Di ba? Gwapo.
Nanonood po kami.
Sabi ko na nga ba, gwapo. Gwapo, di ba?
Huh?
Nanonood.
Ay, lalong-lalo na yung nanay ko.
Nanonood pala kayo, Nay?
Andun lang.
Nanonood ako ng shout out.
Gusto niyang panoorin.
Shout out po
Opo.
May gusto kang shout out, Nay. Anong shout out mo, Nay? Shout out mo na.
Eh, nanay ko po kasi nanonood palagi niyang inaabangan po yan.
Anong pangalan?
Juanita Corpus po. Andun lang po siya sa bahay nagluluto.
Juanita Corpus.
Hello po, kumusta po? Para sa nanay ko, Daddy Frankie. Ay,
Mga kapatid mo, Nay.
kapatid ko sa Maynila po, si Ate Merle, saka si Ate, si Ading ko, Marlon, saka dyan sa Palunggaw, si Ate Ason. Hello po.
Kaya Nay, baka may gusto kayo shoutout.
Shout out sa mga anak ko. Si Mary Joyce, saka si Margie May.
Uy.
Si tatay po.
Oo, di ba? Nagputol ko mga kababayan, ha.
Saka sa asawa ko si Marlon Corpus.
Ayun. Yan, sisipag nila nanay. Grabe.
Nagpawisan ako, guys.
Tumulong na si Kuya Sam.
Oh, nagpawisan ako. Isa lang to, ha. Oh, mas pa yung isang kariton ni nanay na pinuputol niya na.
Ang laki niyan, Kuya Sam.
Yan, ang laki. Si nanay matibay eh. Tara, lagay natin doon.
Yan mga kababayan, nakisibak na si Kuya Sam para matulungan sila nanay, no? Kasi hindi biro-biro. Yan, comment kayo dyan mga kababayan kung sino yung mga naka-experience at ganito pa rin ang pamamaraan hanggang ngayon, no? Karamihan sa mga syempre naghahanap ng kahoy na pangdingas nila sa kanilang mga tahanan eh sa probinsya, no? Yan, shoutout sa mga kababayan natin na nagkukuha pa din ng kahoy hanggang ngayon para may pangluto. Oh, si nanay, oh.
Gano'n ka, ilang oras kayo nag-ano po? Nagaganito?
Kanina po bata.
Kaninang umaga lang po.
Pang-apat na to.
Buong araw?
Kasi ano lang, maliit lang kasi itong kariton. Nasira kasi yung malaki. Ano, wala po truck.
Pang-apat na po na ano.
Pang-apat ng kariton na.
Opo, na maliliit po kasi ito.
Oo, pang-apat na kariton na.
Nakaapat na balik ka na pala, Nay. Grabe mga bayan, nakaapat na balik na si nanay, oh. Kuya Rizky, kaya mo yan? Yan, pati si Kuya Rizky tumulong na mga kababayan. Kasama natin si Kuya KJ. Si Boss BB at Kuya Tax nasa kabila. Nasa kabila sila. At si Daddy Frankie po nasa Manila kasama si Aling Rochelle, no? Nandun sila.
May naasikaso.
May sila. So kami ng team nag-iikot para may mga kababayan tayo dito na nakikita at naabutan ng konting pamasko, no? Dahil magpapasko na.
Tawagin na natin sila nanay.
Nay, halika muna dito, Nay. Mamaya na, Nay. Si Kuya Rizky na bahala dyan. Dito tayo, Nay. Pinagpawisan kami, Nay. Ang ganda ma-experience din, no?
Opo.
So, laki din kami sa ano, laki kami sa ganito rin. So, Nay, okay lang natanggalin natin yung ano, saglit.
Ay, ang dami ko.
Makita natin yung ganda ni Nanay.
Ay, wala pa yung <laughs>
Ay, ilang taon na kayo, Nay?
57 po, sir.
57, running magsisenyor na, no?
Opo.
Yung panganay niyo po ilang taon na?
26 po.
Ay, may pamilya na?
Wala po, girlfriend lang po.
Ay, girlfriend. Oo, kasi diyan magsisimula ang pamilya na.
Oh.
So, ngayon, Nay, kapag nakita mo si Daddy Frankie, anong masabi mo sa kanya, Nay?
<laughs> Hello po, wala po yung ngipin.
Okay lang po yan. Para sa'yo, walang ngipin, Nay.
<laughs>
Tingnan mo si Kuya Sam.
Ah.
Hindi ko po kasi tinuloy.
Okay lang po, Nay. Hayaan mo lang. Bali, Nay, kapag ano, nakita ka ni Daddy Frankie, o nakita mo si Daddy Frankie, o kaya ngayon, anong masabi mo kay Daddy Frankie po?
Ay, masaya po.
Masaya.
Lalong-lalong nanay ko pag nakita po niya.
Opo. Anong sabihin niyo po sa kanya kay Daddy Frankie, Nay?
Hello po, Daddy Frankie. Sana makita kita kung nandito ka ngayon.
Opo. At si Nanay naman, ano pong masabi mo, Nay?
Hi po, Daddy Frankie.
Masayahin si Nanay, no? Wala naman, parang wala silang ano, ganong problema. Pero, yun nga, sa hirap ng buhay, yun po yung ano natin.
Sa hirap lang ng buhay.
Oo.
Tuloy-tuloy pa rin ang ano, ang buhay.
Opo, hanggat may pag-aasa.
Hangga't may hininga, may pag-asa.
Ayun po, tama po.
Ang galing.
Tama po, Nay. Yun po. Dahil, Nay, nadaanan ka namin, no? At kasama mo yun, tayo, hipag.
Opo, sir.
Hipag, no?
So pagpasensya niyo na po yung iabot namin konting pamasko. Okay lang?
Opo, malaking bagay na po yun, sir.
Tagpa 500 pa kayo, no?
Opo.
Thank you po.
Pambili ng pagkain, nanay.
Thank you po, sir.
<laughs> Thank you
And sa inyo din po, nay.
Thank you po.
Ano po?
Pangbili po ng ano, makakatulong na po ito gatas.
Sana napasaya namin kayo ngayon.
Opo, sir. Salamat po, sir. Nadaanan niyo po kami
So,
po.
dito.
Maraming maraming salamat po.
Thank you.
yun po, nay, ano masabi niyo po?
Opo, sir. Maraming
Kay Daddy
Galing
Thank you
salamat.
po yan kay Daddy
po.
Frankie.
Frankie.
Kay Daddy Frank.
Daddy Frankie, thank you dito sa ano, sa binigay mo niya po.
Thank you.
Ayun, nay. Thank you po.
Yan. O, si nanay naman.
Kaya, nay, sabi mo kay Daddy Frankie.
Thank you po, sir. Daddy Frankie, kumusta po kayo? Salamat po.
Ayun po.
Thank you talaga, sir.
Salamat po.
Sana po makita pa kita ng personal po, sir.
Thank you po talaga.
Yan po ay galing kay Daddy Frankie, no?
Opo, sir.
So, dahil kay Daddy Frankie na sa panonood ng ating mga kababayan, nakatulong po tayo. At dahil sa suporta niyo kay Daddy Frankie, 8 million na po siya sa Facebook at 1.3 sa YouTube, no? So, lagi po tayong mag-iingat, lalo sa mga scammer. Huwag po natin tangkilikin yung mga scammer, mga fake account. At si Daddy Frankie po, hindi po nagme-message, no?
Opo.
At hindi po siya nag-a-add friend. Yung mga nag-a-add friend, nagme-message sa inyo na nanalo ka, fake account po yon, no? At si Daddy Frankie po pupunta sa mga tatahanan, mga bye-bye, upang mag-abot ng mga bigas, pamasko, mga konting pinansyal, no? Yan po ang Daddy Frankie. So marami siya natutulungan. So yun po, maraming maraming salamat sa lahat ng OFW nating kababayan. Nasa premiere ngayon, na kababayan natin nasa Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat po sa suporta. At ganun din po sa aming mga kasamahan, Boss GB Vlog, Aling Rochelle, Kuya KJ27, Kuya Rizky, Kuya GC Official, Kuya Chano, Boss Tax, Aling Rochelle, Brothers Vlog, at sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat muli sa suporta kay Daddy Frankie. Nawa po ay huwag po tayong magsawa sa pagsuporta kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Have a nice day everyone. Bye-bye.
Bye-bye, Nay.
Opo, thank you po, sir.
Ay, thank you po, sir.
Salamat po.
Salamat po.